Totoo nga ba yung balitang nakakaiyak daw tong movie na to? Magsisimula ito sa isang matandang lalaki at batang lalaki na nagnanakaw para kumita ng pera. Sa tinagal-tagal nilang magkasama, marami na rin silang mga pinagdaanan na mas nagpalapit sa kanila sa isa't isa. Dahil nga sa mga magnanakaw sila, hindi magiging madali yung buhay nila sa pagnanakaw nila sa iba't ibang tao na makakaapekto sa relasyon nilang dalawa. Dito sila may makikilalang iba't ibang tao na magpaparealize doon sa matanda na hindi na siguro ito yung tamang buhay para sa apo niyang mahal na mahal niya na gusto niya ding protektahan sa mundong inapi siya. Title ng movie, Lolo and the Kid. Nakakaiyak ba tong movie na to? Oo, aamin ako, umiyak ako dito. <laughs> To be honest, pinanood ko to habang may ginagawa ako and somehow, kumonekta pa rin sa akin yung emotional beats ng story na napatulo pa rin yung luha ko na parang sipon. <laughs> Ang ganda ng chemistry nila bilang maglolo and ang effective ng performance nila. Nang una, kudos doon sa may child actor kasi nakakadala talaga yung acting niya. Tapos dagdag mo pa si Joel Torre na napakagaling din umacting. Siguro naiyak din ako dito kasi favorite ko rin yung kinakanta nila, yung Through the Years. Through the years, you never let me down. Love the cinematography and overall vibes ng film in terms of visuals, and dagdag mo pa na bagay na bagay siya doon sa may tema, and the world here feels real and authentic habang pinapanood mo. Ang daming artista rin ditong nag-cameo or extra, I don't know why. <laughs> Kaya let's start na siguro sa mga parteng hindi ko masyadong nagustuhan. Ang una, yung mga cameo or mga extra ang sikat na artista. Kinda cool na nakuha nila tong mga bigating actors na to, pero I don't get the purpose and for me, it also becomes distracting at some point. Dahil nga kilala na sa ibang mga roles tong mga actors na to, parang in some way nakaka-apekto siya in terms of immersion. Gustuhan ko rin yung opening dito na nung una medyo na-confuse ako na bakit sad moment agad, ba't wala munang introduction? Tapos ayun pala, may twist siya dahil pinakilala nga mga magnanakaw sila. It's a great opening, don't get me wrong, pero yun lang, naging paulit-ulit siya throughout the film na parang wala nang nangyayari. Liban na lang siguro doon kay Iza Calzado na part na medyo okay lang naman din, pero the rest parang pinilit na lang na iparating with no actual payoff naman. Hindi ko rin masyado na-appreciate yung pacing and flow ng film na parang hindi mo alam kung saan papunta yung story, na minsan maganda naman yon kasi there's a sense of mystery, pero dito parang ano na? <laughs> Becomes dragging and repetitive just to get these emotional moments and scenes na nakakalungkot naman pero naging paulit-ulit na lang, which takes out its effects eventually. For example, yung part na iniwan na ni Lolo si Kid doon sa may bahay, nakakalungkot yung scene na yon, pero parang at that point, finally! Kasi obvious naman na doon papunta yung story eh. Sana they could have put more growth into each modus and make it different and unique each time kasi parang any of those couples na nakilala natin throughout the film, kahit sino doon maiwan si Kid, the ending would still make sense. Don't get me wrong, cute yung ending with JK, pero nakulangan lang talaga ako in terms of build-up nung papunta na dun eh. Nung natapos nga tong film na to, ang naisip ko, siguro this film would surely work as a short film rather than a full length na halatang-halatang Pinahaba lang nila. Okay, last na, hindi ko alam kung bakit pero naaalala ko yung ending nito sa ending ng Dollhouse ni Baron. Ako lang ba? <laughs> Kaya kung gusto nyo maiyak, then panoorin nyo to, lalo na kung close na close kayo sa mga lola at lolo nyo, then maiiyak talaga kayo dito. So yun lang, again ang title ng film, Lolo and the Kid, and ang torta rating ko ay 5.5 out of 10.